All right.
That's great. Hey.
Hello at welcome back sa aking channel, Lovi Poe, Blooming Mommy Tabi. Ibinahagi ni Lovi Poe ang kanyang pinakabagong video post kung saan ipinakita niya ang ilang mga highlight mula sa kanyang unang trimester hanggang sa kasalukuyan. Kitang-kita ang saya at glow ng aktres habang mas proud niyang ipinakita ang kanyang baby bump. Kasama ang kanyang asawa na si Monty, nagkaroon din sila ng masayang baby shower na tunay na puno ng pagmamahalan at excitement para sa kanilang unang anak. Ayon kay Lovi, baby on the way. Isang simpleng pahayag pero ramdam ang matinding kaligayahan at pananabik ng mag-asawa. Hindi rin mapapantayan ang kanyang dedikasyon bilang soon-to-be mom dahil sa kabila ng pagbubuntis, nanatili siyang aktibo, naglalakad pa rin sa runway, nagsushoot ng pelikula. Dumalo sa A B S C B N Ball, naging bahagi ng isang summer campaign, nakisaya sa Panagbenga Festival, at patuloy na tinutulungan ang sarili na manatiling healthy at positive.
Today we have our bench body of work. Here's the backstage now, and um, this is gonna be the first runway of My Little Angel is My Belly. Just so excited when I get on the trapeze. It's gonna be an amazing experience.
Direk, baka maapakan mo yung cake yan.
Pa siya na, ano, so nahiya pa siyang lumabas.
So, <laughs> So we're getting ready for the ball today, and I am pregnant. <laughs>
Lovers in Makiling.
Okay, okay. Okay, basta may check.
Who's your daddy because music?
All right.
All right. That's great. Hey.
Say hello to the babies. Yeah. <laughs>